Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututulung sa man Halina't pakitaan Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Teacher Arlie May bagong your id Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene, isa dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag magkulay, matuto din sa man. Halina at mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, make KAI TEACHER Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher AD's YouTube channel. Bye bye!